So, di-deliver namin yung ano, yung mga ginawa namin na bintana. Tapos, ito yung pinaka-service namin. Nakalagay na. Yan, bali sa ano, sa Mabalacat, Mabalacat, Pampanga. Namin di-deliver. Time check, 6 a.m. ng umaga. Papagas muna tayo. Punta tayo ng Mabalacat para install yung ano, install yung ginawa natin mga sliding window. Let's go. Medyo traffic dito. Ginagawa yung kalsada. Tayo sa Apalit. Sa Apalit na lang po tayo. Bayan ng Santa Ana, Pampanga. Santa Ana na po tayo. Aray, ito. Mabalacat City.
Nandito na tayo sa site. Ilalagyan natin ng ano, yung mga sliding window. Bali, ito yung sa kwarto. Kwarto, meron siyang ano, meron siyang fixed glass. Meron siyang divider. Tapos ito, ano lang to, simple lang na sliding. Yung ang ginamit pala namin na yun, yung may 798 series. Saka yung ano niya, reflective blue. Yung pinakasalamin niya. Ito na, nilagyan namin yung mga ano, yung bintana. Bali, inalay ko yun ito para sakto yung ano niya. Pinaka tamang level niya. Dapat sakto-sakto dito para hindi makapasok yung tubig. Tapos sakto yung pinaka-lock niya.
Magmasilya mo rin.
Tapos ito yung ano, yung fixed glass. Bali, salamin na lang lalagay dito. Tapos isisilikon na lang. Tapos na yung mga install namin na mga bintana at fixed glass. Halos na kumpleto na yung mga silicone nila. Yan, halos kumpleto na yung buong bahay. Yung mga awning at ito yung sliding door na malaki sa terrace. Ito yung isang bintana dito sa kwarto. Doon, medyo madilim. Tapos meron na dito. Pinaka pinto ng CR. Ito yung awning. Yan, natapos ng isang araw yung pagkakabit.